Alright, so malamang nandito kayo dahil nalaman nyo sa aking YouTube channel na mag-start ako ng podcast. Ako si Lawrence ng Lorenz Map T V and uh, ito yung unang-unang episode ng ating podcast. Ano pa bang papangalan natin? Siyempre, Lorenz Map Podcast. <laughs> Uh, salamat kung nakikinig kayo ngayon and hopefully mag-grow pa itong podcast na to. I don't know kung ano mangyayari, I don't know kung ano kasunod nito, but here we go. So, why I decided na mag-start ng podcast? Ang idea ko ng isang podcast is uh, something na pwede nyo pakinggan habang nagte-training kayo. It's either you're riding or running. Kasi nung time na ako nagte-training, especially sa mga marathon, so mahabang mga oras yun. Marathon and triathlon. So nak- nagbabike ako ng mahahabang oras. Ang pinakakinggan ko noon, it's either audiobook or podcast. Uh, hindi ako masyado nakikinig ng music, pero para sa akin yung music makaka-apekto dun sa training mo eh. Um, kapag naging upbeat yung music or mag- mabilis yung music or gusto mo yung music, pwede ito madala yung heart rate mo, mapabilis yung andar mo or takbo mo, and maapektuhan yung training. Unlike sa podcast or audiobook, kailangan mo lang talagang pakinggan and then marerelax ka ha- kahit na hard yung effort na ginagawa mo sa training. And yun ang gustong-gusto ko. So, ang goal ko sa mga podcast na gagawin ko susunod is ganon, something na pwede niyong pakinggan habang nagta-training. Uh, anong mga pag-uusapan natin dito? Ang pag-uusapan natin, anything na motivational, inspirational. Uh, naniniwala ako na lahat ng stories ay may power, di ba? Kahit na ordinaryong tao pa yan, hindi man sikat. Ang goal ko is magdala ng mga story, like ako ay story ng, mga, ng buhay ko, kung ano nangyari sa akin, and also ng mga magiging guest ko or magiging makakasama ko dito sa podcast. Uh, iniisip ko na mag-interview ng mga tao na may motivational and inspiring stories. So para naman sa mga hindi nakakilala sa akin, ako si you know, Lawrence na Lorenz Map T V, sabi ko nga kanina. And meron akong YouTube channel. Yan, search nyo lang Lorenz Map T V. Uh, naggagawa ako ng mga content tungkol sa bicycle, uh, running, vegan, anything na vegan na pagkain, yan, pwede natin pag-usapan doon. Alam ko marami akong experience sa iba't ibang bagay and uh, yun, I think yan ang passion ko or gusto ko yung ma-share ko sa inyo yon. And hopefully may mapulot kayo na something na makaka-motivate sa inyo or makaka-inspire sa inyo na sabihin nyo na, ah, kaya ko rin pala yun. Masabi nyo na dahil kay Lawrence Map nagawa ko yun or na-improve ko yung sarili ko dahil napakinggan ko yung podcast or napanood ko yung YouTube niya.
Sa mga nakakakilala sa akin, alam nila na sobrang layo na <laughs> narating ko ay napagdaanan ko. Yun nga, sa pag-YouTube, uh, marami nakakaalam na hindi ko kayang magsalita ng ganon or masyado ako mahiyain, but nabago ko yun and nagawa ko yung aking YouTube. And now, hindi ko rin naiisip dati na gagawa ko ng podcast or maybe pakikinggan nyo ako. But sobrang dami na nangyari. It comes to work experience from working as a scammer <laughs> sa isang online uh, webcam service. So, ikikwento ko rin yan eventually kung anong experience ko doon. And of course, yung mga B P O, nag-work din ako as a call center agent, technical support representative. Nagstay ako doon for a couple of years and then naging uh, service desk analyst hanggang naging information security analyst. So, mga na-experience ko yan, unti-unti ko share sa inyo. Uh, alam ko medyo it might be boring for some or may iba naman interesado. But I can guarantee na meron kayong mapupulot at mapupulot sa mga story na share ko sa inyo. So, paano nag-umpisa yung YouTube? Uh, dumating yung time na nagkaroon ako ng sarili kong business, which is yung Lorenz Cycles. So, nagagawa ako ng bisikleta. So, ako yung nagmamanage, ako yung lahat, uh, even mekaniko doon sa Lorenz Cycles. And then, naisip ko na maggawa ng mga video, mga repair video para makatulong. Uh, hindi ko talaga intensyon na kumita doon sa YouTube or mag-grow yung YouTube ko. Gusto ko lang na mag-upload ng mga moments or mga storya doon sa YouTube para eventually kung ma- kung dadating yung time, meron akong something na ilo-look back or titingnan na nagawa ko to. But naging ano naman, marami naman nanood. So nung lumipat kami dito sa Tarlac, nagsara yung shop. Uh, bumalik ako sa, kinailangan bumalik ako sa opisina. So nagtry ako magtrabaho ulit sa B P O and then nakakuha na naman ako ng magandang work dito sa Angeles City sa Pampanga. After nun, parang na-realize ko na hindi na para sa akin yung pag-opisina or hindi ako nag-e-enjoy kapag uh, nakaupo lang sa desk and nagtatrabaho sa harap ng computer. Uh, parang naramdaman ko na yung purpose ko habang nagtatrabaho ako sa Lorenz Cycles or habang, yun, kahit mahirap, nagagawa akong bisikleta and then unti-unti binibuild ko rin yung YouTube channel ko. Parang mas ramdam ko yung purpose ko doon. So sabi ko nga, pagka gusto mo malaman kung ano yung purpose mo, uh, kalimutan mo na kailangan mong kumita ng pera. Let's say, isipin mo na lang na meron kang uh, one hundred million. Ano pang gagawin mo kapag may one hundred million ka? For me, gagawin ko pa rin yung pag-share ng story, pagpapakita ng mga content sa YouTube na makakatulong sa ibang tao. So I think that's my purpose, kaya pinush ko yung pag-YouTube. So struggle, syempre, dahil hindi naman ganun kalaki ang kita sa YouTube, pero Kahit pa paano, fulfilling and masaya ako sa ginagawa ko. Isa pa sa passion ko is yung share yung love ko about sa running. Alam niyo naman, marami rin akong content na ginagawa tungkol dyan. And gustong-gusto ko na nasi-share yon kasi naniniwala nga ako na lahat tayo is uh, designed para tumakbo. And isa tong binigay sa atin ng universe or ni God na hindi natin dapat pabayaan. Na sa tingin ko, karamihan sa atin ngayon ay hindi na kayang gawin. Uh, magugulat kayo na marami pala kayong kayang gawin or kaya nyo palang tumakbo. Uh, para sa akin, design tayong tumakbo and hindi natin dapat pabayaan yon. Ang limit lang na nangyayari sa atin is kapag sinabi nyo sa sarili nyo na hindi nyo kaya or kapag naniwala kayo sa iba na sinasabi nila na hindi mo kayang gawin to at nakinig ka naman, so doon nagiging or doon nasa-set yung limit mo. Pero kung sasabihin mo sa sarili mo na kaya mo and wala kang limit or magagawa mo to, naniniwala ako kahit na sino, kahit na ano, magagawa mo yun. At yan ang uh, kwento na share ko sa inyo ngayon or yan ang pag-uusapan natin sa kauna-unahang episode ng podcast ko. So may share ako sa inyong kwento about sa, ito true story to dahil alam niyo naman nagta-triathlon din ako and kung lalapit kayo sa akin kahit hindi naman ako coach, tuturo ko kung ano yung alam ko or kung ano yung sa tingin ko ay makakatulong talaga or ma-achieve yung, ma-achieve mo yung goal mo. It's about pagsaset ng limit or kung masasabi mo ba sa sarili mo na kaya mo o hindi mo kaya. So maganda tong kwento na to, uh, true story to. Uh, itago na lang natin sa pangalan na yung dalawang magkaibigan, isang si Mark and si Paul. Si Mark, uh, lumapit siya sa akin, gusto niya akong turuan ko siya or share ko sa kanya yung paano mag-swim, bike, run, or paano sumali sa triathlon. First time ni Mark to, no? So this is a sprint distance triathlon. I think ang swim is uh, around seven hundred fifty meters sa swimming pool. So maglalaps ka sa pool until matapos mo and then you go for a bike which is around twenty kilometers and a three kilometer run kung di ako nagkakamali. But since this is his first time and si Mark, hindi siya masyado marunong mag-swim. Like he can swim, nakakalutang, but hindi makaya mag-laps or magpabalik-balik sa pool. Uh, makakapag-bike siya kasi matagal na siyang siklista. And sa run naman, he's an average runner and member din ng group ko na Team Cucaracha na running group. So sabi ko, kailangan natin paghirapan yung swim dahil kahit ako, dun ako hirap. Uh, yun, so nag-decide kami na kailangan namin mag-set ng session, swimming kami palagi, and less na yung bike and run kasi madali na yon. But the really, st- pero ang pinaka-problema talaga is yung swim dahil mahirap talaga yung swim.
Alam nyo kasi yung mga adult swimming, eh, iba siya sa ano, iba siya sa mga bata. Like, bakit yung mga bata ang bilis matuto mag-swim, <laughs> pero tayo matatanda na kapag nag-late na nag-umpisa ng swimming or nag-swimming lesson, kahit three or four feet lang yung tubig, parang lagi malulunod. Uh, siguro yung takot sa tubig dahil uh, mas matanda na tayo kaysa sa mga bata na wala pang takot sa tubig and madali talaga matuto. So, sa, para sa mga sa akin, katulad na late na rin ako natuto. So kami, lagi kailangan namin lagi mag-swim. So kumuha kami ng coach na ginawa namin, magagawa namin. And on the other hand naman, itong si Paul, uh, pag nakikita kami, lagi niya sinasabi na hindi niya kaya or kaya ba niya yon, mukhang hindi niya matatapos. Laging negative yung naririnig ko sa kanya. Uh, parang dudan-duda siya ng mga, sa mangyayari and nakakalimutan niya na ako yung coach ng tao or let's say ako yung tumutulong doon sa tao para magawa yung gusto niya magawa. So lagi niya sinasabi, hindi niya kaya yan, hindi matatapos or baka hindi hindi matapos yung swim or kung ano mangyari, ganun. So lagi siya negative or ayaw niya na or parang hindi siya talaga siya naniniwala na magagawa niya yung triathlon or yung sprint distance sa triathlon. So itong si Paul, continue lang siya sa pagsasalta na negative, ganyan. And then one day, uh, parang napag-usapan namin na ako kasi hindi ko kaya yun eh. Yun ang sinabi niya, exact word na sinabi niya. Ako kasi hindi ko kaya yun. Sabi ko sa kanya, sino may sabi na hindi mo kaya? Sabi niya, sa tingin ko, hindi ko kaya. Sabi ko, ako, naniniwala ako na kaya mo. Kung ano yung sinabi mo na pinaniniwalaan mo, yun ang mangyayari sa'yo. Kasi ako kaya kitang turuan or kaya ko rin, kaya rin natin gawin yon kung willing kang ibigay yung effort or mag-spend ng time sa training, sa practice, or sa pool kung hindi ka makalangoy. Uh, yung limit natin, sinaset ng isip natin eh. Pero pag sinabi ng isip natin na kaya natin to, halos walang imposible. Uh, depende na lang talaga kung yung will mo, yung kagustuhan mo na magawa yung mga bagay na yon. Dahil doon sa mga napag-usapan namin na yun, lalo ako na-motivate and na-inspire na tulungan si Mark na matapos yung triathlon. Siyempre, hindi siya magiging madali. And eto na nga, nangyari yung triathlon. So, nag, the usual na inaasahan namin, mag-struggle siya sa swim. So, nakita ko siya nag-struggle na parang gusto niya na umayaw. Kasi pag sa triathlon, kapag nag-practice ka ng swim, mag-isa ka lang. Uh, madali lang, ganyan. Kahit sa akin nangyari to. So, <laughs> nung pagsalang namin sa swim, or pagsalang ni Mark sa swim, marami siyang kasabay. Siyempre, dyan yung paghinga mo, may biglang malalagyan ng tubig, may, makakainom ka ng tubig, or marami kang mainom na tubig. So, medyo pagdating sa gilid ng pool, nakita ko nag-struggle na siya na parang nahirapan na siyang tapusin yung swim. So, ang ginawa ko, <laughs> sinabi ko sa anak niya, is, uh, i-cheer mo si, ano mo, si daddy mo, si papa mo.
And then, yun, yung, yung chineer siya ng anak niya, and then nung nakalabas siya sa, sa pool, natapos niya na yung swim, madali na kasi kayang napa, nakapaghanda na kami sa bike, and yung run naman, eh, kayang-kaya na kahit naman pagod dahil sprint distance lang siya, hindi naman ganun kahirap. So natapos niya, natapos niya yung ano, yung triathlon. And sobrang masaya ako bilang naging part nung uh, moment ng buhay niya na yon na nakapag-triathlon siya kahit isang beses sa buong buhay niya. I know masusundan pa yon, and yun ang napakasarap na pakiramdam sa akin na alam ko hindi hindi niya rin ako makakalimutan dahil andun ako all throughout from training until dun sa event, sinuportahan ko siya. That's the thing I love with the triathlon. No? Uh, pupush ka niya sa limit mo talaga. Uh, sasabihin mo hindi mo kaya, but hindi mo kalaban yung ibang tao eh. Bago mo isipin yung competition with other participant, is yung competition mo muna sa sarili mo na matapos yung buong event. So, pag sumasali ka sa mga, it's either running or triathlon or any endurance sports, hindi ka sumasali para lang sa finish line. Sumasali ka, once you sign up, maiisip mo na part nun or kasama nun yung training. Like, ilang weeks ka pa magta-training prior sa event. Like, for example, ako sa marathon, sixteen weeks. Pag triathlon, ganun din, or eighteen weeks. Uh, lahat yon, nagsiswim, bike run ka, or puro run ka ng run, may progression, pa iba-iba. So, yung, yung pagsali sa ganyang mga event is hindi lang sa finish, finishing, hindi lang sa finish line or para sa finisher medal or finisher shirt. Once you sign up, mababago nito yung routine mo sa araw-araw and sakripisyo talaga para magawa mo. Lalo na kung nag-uumpisa ka pa lang or baguhan ka pa lang sa sports. So, yun, yun ang lesson dito is may mga tao na magsasabi sa inyo na hindi mo kaya or may mga negative na bubulong sa isip mo. Usually, manggagaling yan una sa sarili mo eh. Ikaw muna. Kailangan mo makonquer yung sarili mo na tatanungin mo, kaya ko ba to? Um, willing ba ako magsakripisyo para dito? Kailangan sabihin mo sa sarili mo na committed ka na, oo, oh, gagawin ko to, oo, oh, gusto ko to. And then, magagawa mo talaga. Then, susunod dyan yung mga tao sa paligid mo na sasabihin sa'yo na hindi dapat ganyan, hindi mo dapat ginagawa yan. But ikaw lang sa sarili mo ang nakakaalam kung ano talagang gusto mo. And wag mong hahayaan na ibang tao yung mag-set ng limit ng kakayanan mo dahil lang sinabi nila. Minsan, mga pamilya natin or sino pa yung pinakamalalapit sa atin, sila pa yung hindi naniniwala sa atin eh. Okay lang yan as long as naniniwala ka sa sarili mo and willing ka magsakripisyo and maghirap para ma-achieve or makamit mo yung mga goal na gusto mo.
Ito rin yung reason why you have to work out your mind or strengthen your mind. Uh, paano mo magagawa yon? Uh, through meditation, uh, kapag mas strong ka mag-isip or yung will mo or yung kagustuhan mo ay kaya mong gawin talaga. Kasi katulad nga niyan, kung may mga bubulong sa'yo na hindi mo kaya, malamang mag-give up ka. Pero kung strong yung pag-iisip mo or pinapractice mo yung meditation na uh, paano mo pakikinggan yung dapat mong pakinggan and iwasan yung mga dapat mong iwasan. I think yun din yung reason kung bakit nagagawa ng iba maging vegan or hindi kumain ng karne kasi hindi sila sumusunod dun sa mga advertisement sa T V or yung mga nakikita sa social media na kumakain, mukbang, ganyan. Uh, mas strong yung pag-iisip nila and kaya nilang piliin yung kakainin nila. So, nag-uumpisa lahat yan sa isip natin. Kapag naniniwala tayo na kaya natin, gusto natin, depende kung gaano ka gusto or gaano tayo ka-willing na gawin ang isang bagay. Yung iba, madaling bumigay, maaaring hindi naniniwala kaagad or sila mismo hindi sila naniniwala sa sarili nila. But I believe na lahat tayo capable ng mga bagay na to as long as willing at gusto natin talaga. So example lang to, no? Kasi iba-iba naman to, hindi lang sa sports pwede nyo i-apply to. Kung may mga ibang goals kayo, like for example, YouTube, kailangan nyo laksan yung loob nyo, kailangan nyo lang mag-umpisa ngayon para mas maaga, mas maganda, mas makakarami kayo ng subscribers. Or maybe sa trabaho, gusto nyo ma-promote, uh, pwede nyo paghirapan, or pag inisip nyo na kaya nyo at gusto nyo, dun mag-uumpisa yung lahat. Of course, hindi lahat makukuha natin, hindi lahat mabibigay sa atin, but at least masasabi nyo sa sarili nyo na ginawa nyo yung lahat. Kung mag-fail man kayo, uh, pwede pa rin kayo mag-try until matutunan nyo kung ano yung dapat nyong gawin and maging successful kayo sa isang bagay na gustong-gusto nyo or kung saan kayo passionate. Okay, so I think that's it for the first episode. Uh, hopefully next time, mas mahaba pa, mas marami pa ang kwento. I'm still trying to improve my communication skills. Isa rin to sa reason kung bakit ko ginagawa to. So any feedback, uh, ma-appreciate ko yan. Any violent reaction, let me know. Kung may mga sasuggest kayo paano ko i-improve yung pagsasalta ko or yung podcast natin, message nyo lang ako, uh, Lorenz Map sa Facebook or sa Instagram. And nasa link naman lahat ng yan. So thank you for listening. Go vegan.